Kung may extra extra money man lang, cash nyo na lang, mga boss, iwas pa sa sakit sa ulo, di ka pa stress at basic needs na lang yung paggagastusan mo. Pero anyways, sabi nga ni Bossing, depende pa din sa situation nyo. Ang goal is makuha natin ang dream bike natin. Boss Dope, shoutout sa'yo at kuhang-kuha mo talaga yung reason bakit ako gumagawa ng ganitong klaseng content. Kasi naranasan ko na yung installment tsaka cash. Iba talaga sa feeling yung cash. Kasi less yung sakit sa ulo and mas panatag ka sa sarili mo ano yung mga gusto mong gawin or yung mga next goals or mga next moves mo. Compared sa installments na medyo masakit sa ulo plus maintenance pa na kailangan mong ipaayos just in case na always nandyan naman lagi sa motor natin. So if may extra ka naman, go for cash. But if wala, always remember lang na ang pinaka-purpose na mabili natin yung motor natin is madala tayo nito kung saan natin gusto, mas less yung hassle, and mas makakatipid tayo sa pag-commute as well as sa oras na din. So if gusto niyo ng ganitong klaseng content, you can follow me for more. Comment down below din kung ano yung prefer nyo, ano yung thoughts nyo, ano yung questions nyo, or meron kayong mga suggestions na pwede makatulong din sa community natin. So always remember lang to ride safe and see you on my next video.